Magsalita ka.
Vlog na tayo. Pwede ba paatras mo na nasa leg mo?
Ba't di lumalabas dito?
Ha?
Atlas mo na lang nasa leg mo.
Hindi pwede.
Ah! <laughs> Bakit dito nakatapat?
Eh, siyempre.
Sa kanya siyempre nakatap nakatapos yan.
Ganyan din?
Di, three sixty yan. Lahat yan.
Hey guys!
Hi guys! Welcome to Motovin. Motovin <laughs> Vlog.
Welcome on board mga boards. Uh, ngayong araw, dadalhin natin to sa dealer kung saan ko siya kinuha para itanong kung pasok ba sa insurance yung nangyari sa akin dito sa motor na to. Cold start muna. Hindi ko pa nalilinis yan eh. Hindi ko pa ginagalaw talaga. Ah, uh, yung tape, pinalitan ko lang ng cable tie kasi nabasa ng ulan yung tape na mote. Pangit tignan. So, yan. Pa-cable tie. Cold start ko lang to. Then, alis na ako. Malapit lang naman yun dito sa amin. Tara.
Marami kayo sa biyahe doon?
Dingalan lang.
Ah, Dingalan.
Yung fourteen. Ito, walang problema dyan eh. Ito lang.
Ito lang ano? Ah, oo, sir, sir.
Ah, basag. Ay, hindi siya basag. Malalim.
Oo.
Ano to, pipicturean mo na? Hindi pa.
Hindi, pagbalik na lang, sir.
Ah.
Sabay nung ano natin, affidavit. Para sabay-sabay ko sir papasa.
Sige. Affidavit lang kailangan ko, notarize.
Yes, sir.
Ah, sige. Thank you. Shout out kay Kuya Mandy.
Ay, sir.
John William. Sige. Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Papatulong lahat.
Gumawa na ako ng ano, draft sa affidavit of self-accident. Ngayon, papanotaryo natin para ma-process na yung ating insurance. Hindi ko alam kung magkano magiging participation fee ko, pero tingnan natin. Papanotaryo ko lang to. Tapos, balik na dun sa dealer, ano. Para wait na lang tayo ng approval. Let's go. Yan, na-stencilan na yung motor. Ah, hindi ko alam kung alin din yung mga papalitan. Pero tinuro ko sa kanila yung may mga dent. Yun.
Pag nagawa ng proposal, wait na lang ng approval. Pag na-approve na, yung pyesa naman ang hihintayin. So sa pyesa, siguro mga two to three months ang aabutin. Pero depende pa sa availability ng pyesa. Pwedeng mas maaga o pwedeng mas matagal pa. Kaya sa mga nagtatanong kung saan ko kinuha yung motor ko, ah, dito sa Walter Mart Santa Maria. Ayan, katapat nito may makikita kayong Yamaha at may katabing Honda. Yan, sa kabila. John William ang may hawak sa kanila. Ano, inspection na yung motor. Ah, nag-wait na lang ng approval. Yan. Shout out kay Kuya Mandy. Dito sa Yamaha, John William. Wait na lang daw ng approval, tapos request ng pyesa.